Ito guys, ito ang ginagamit ni Bruno sa kanyang wet eyes. Ito din, ganito rin gamit ni Angela namin. So ipapakita ko sa inyo paano namin ipupunas kay Bruno. Bruno, let's see the audience. Ah, akala niya kasi pagkain eh. Pero itatry na natin sa ay, Angela. Angela. <laughs> Angela natin siya itatry. Yan. Punas-punas lang natin. Ayaw. Ayaw niya eh. Sige na kasi, pakita mo na. Ayan. Punas-punas natin sa mata niya. Hmm. Yun. Ito talagang gamit ko sa kanila. Si Bruce, si ano. Si Bruno, laking wipes yan eh. Halika na, Bruno. Ah, yan. Pupunas mo lang sa eyes niya. Pati sa body. Punas lang natin ganyan. Para mapreskuhan siya, mainit ang panahon niya eh. Yan na yung mismo ligo ni Bruno. Ba, Bruno? Yan na mismo. Linis niya. Para mapreskuhan siya. Halika, Angela. Sama ka rin. Ayaw ni Angela kasi takot si Angela sa tubig. Yan. Ito po ang gamit naming wipes. Sige na po, paalam!